Okay. Kabarangay, ayun, dito na yung bahay ni Kilawin. Pasala natin.
O, sige.
Ayan, okay. Dito tayo. Ayan daw si Boy Kilawin. Ayan, oh. Ayan, hi bro, idol.
Hello, idol.
Ayan, magandang hapon.
Magandang hapon din.
Ayan, saan ang bahay mo dito?
Dito ba, idol?
Ayan. Si Boy Kilawin ay isa sa ang kanyang content ay pagkain ng mga hilaw na anumang uri ng hilaw kinakain niya.
Tamang ilaw.
Ah, tamang kilaw-kilaw. Kilaw, kilaw ito, ayan.
Ito ako, Dito, tapos doon ang ano ko, pinaka-entrance ko.
Ito palang bahay niya, ayan. Ayan, ayan. Ayan. Si Boy Kilawin ito, ayan ang Ayan.
Hello mga idol.
Siya ay na-interview na sa GMA, GMA Kapuso.
Oo, nung Miyerkules.
Miyerkules, ayan. So magiging kasama namin to sa Mansalay Mandin Vlogger sa MMB.
Wala ka pa bang ano?
Siyempre yan.
Idol?
Si Kabarangay Banisite, you know.
Wala ka pang kasama? Yon.
So, oh.
Ah, nagsusolo.
Ayan, Walang grupo.
Atin na to.
Ayun.
Hindi na to pwedeng pumunta sa ibang grupo.
Yun oh.
Dito na ito sa Mansalay Mandin Vlogger.
Yun oh. Okay. At to iyayin ka namin para mag-jamming-jamming na konti. Ayan.
Salamat, salamat.